Stores of LIG Family KM4 uh, Happy Pastors Month Thank you ti kanayon nga panagtatarabayo kada kami salamat ti kanayon nga open arms kayo nga mang dangdangag kada kami nga members yu kan iti amin nga mang kakailangan kada kayo Thank you so much Happy Pastors Month kan sapay kumata ni Apo ti kanayon nga makipag-agada kada kayo ti amin nga papapanan yu God bless po may Bye! Hi! We would like to appreciate uh, Pastora Lorna, Pastor Mark, Pastor Terry for everything. Agyaman kami iti nasamit samit nga isam' miyo. Agyaman kami iti prayers you. Agyaman kami iti na nga panag-welcome yung kinyami. Yes, madaya-dayaw ni Apo Diyos. Thank you, Pastors. Pastors. God, God bless, bless you all. Good evening sa mga pastors natin, kay Pastor Tim, Pastor Lorna, Pastor Terian, Pastor Mark, at sa lahat ng mga pastors po natin. Uh, happy, happy Pastors Day po sa inyong lahat. Hello po mga pastor. <coughs> Good evening rin po po. Uh Pastor's Day and then post a Sunday. Happy Pastor's Man. We are so blessed to have you as the shepherd of our congregation. Your words of wisdom are the fertilizer that helps our faith. Oh,